Okay lang, tangina ano ka eh, raw nga eh. Di ba? On the trip lang. Show. Sasayang lang kami ng oras dito. Pero kahit ganun, may sasabihin lang ako. Pero, trip mo kaya?
Oh, gusto kita, gusto kita. Pasensya na kung medyo mabilis. Ayoko lang di naman na sa'yo mahuli. Makulit na damdamin laging gusto sambitin na gusto kita, gusto kita. Pasensya na kung medyo mabilis. Ayoko lang di naman na sa'yo mahuli. Makulit na damdamin laging gusto sambitin na gusto kita. Totoo na to o di na parinig. Baka masabihan pang may daga sa dibdib. Papakawalan na sa'yo pagmamahal na bitbit. Ikaw na bahala kung yung mapabalik. Oh, wala namang masama na balak. Malinis ang intension ko sa'yo, ganun dapat. Kaso mapula mo na paano ka, dahan-dahan na lumalapit sa aking mukha. Makayanan ko pa kayang ganto? Alam mo saan na patungo ganitong tagpo. At kung mali makasama ako, di bale na lang. Makasalanan mang ituring walang pakialam. Gusto kita, gusto kita. Pasensya na kung medyo mabilis. Ayoko lang di naman na sa'yo mahuli. Makulit na damdamin laging gusto sambitin na gusto kita, gusto kita. Pasensya na kung medyo mabilis. Ayoko lang di naman na sa'yo mahuli. Makulit na damdamin laging gusto sambitin. Gusto mo lang ako kalaro, yun ang kutob. At kahit magtago ka pa makakatunog. Klaro na rin pag wala ko sa kama mo, merong sasaglit kapalit magpabaga. Eh, pag naubos na dalang amat niya, tatawagan ako sa aking punta. Pero tama na, talbog nung makaisa. Doon ka na lang sa kayo magtutugma. Oh, gusto kita, pero ngayon binabawi ko na.
Wow.
<laughs> Wow! Binabawi ko naman kasi baka kasi, di ba?
Angas mo naman, Lods. Safe lang, safe lang.
<laughs> Do it lang, di ba?
Safe lang, safe lang.
Peace! <laughs>
Peace, bro.
Got it!
Peace, ka. Peace, God.